Utang ang solusyon sa problema natin sa pera. Hi, this is Elias Saltiban Jr. Welcome to MoneyTeach. Ang utang ay temporary solution sa problema natin sa kaperahan. Paano natin mariresolbahan ang problema natin sa pera? Tatlong bagay. Number one, reduce expenses. Bawasan natin ang sobrang gastos. Alamin natin kung ito ay wants or needs. Number two, increase cash flow. Use our spare time to earn additional income. And number three, save and invest. Mag-ipon tayo kahit paunti-unti at patrabahuhin natin ang ating inipon. To know more about financial, utang at savings, iniimbitahan kita sa aming free financial literacy class mamaya ng 2 p.m. at 6:45 p.m. Chat mo lang ako sa aking personal Facebook account. Live God, Design Life.